Sa paanan ng bundok at sa tabi ng tahimik na Laguna de Bay, may isang bayan na tila isinilang mula sa sining at kaluluwa, ang Paete, Laguna, the carving capital of the Philippines. Isang lugar kung saan ang bawat hibla ng kahoy ay may kwento at ang bawat likha ay may kaluluwa. Sa pagdapo ng unang sinag ng araw, maririnig ang banayad na tugtog ng mga pait sa kahoy. Sa mga masikip na kalsadang puno ng makasaysayang tahanan, tila musika ang tunog na ito. Isang tahimik na awit ng mga kamay ng mga artisano na nagpapanday ng kanilang sining sa loob ng daan-daang taon. Ang mga estatwa ng mga santo at birhen ay sumasalamin sa pananampalatayang bumabalot sa komunidad. Bawat detalye ay tila buhay. Bawat imahe ay tila may sariling damdamin. Sa gitna ng bayan, naroon ang mga alagad ng sining, mga taong humuhubog ng kahoy na nagiging mistulang buhay na nilalang. Sa kanilang mga mata, makikita ang kasaysayan ng mga ninuno, ang mga kamay na bumuo ng mga estatwang naging haligi ng mga simbahan sa mga nakaraang henerasyon. Isang piraso ng kahoy sa ilalim ng kanilang palad ay hindi lamang nagiging isang imahen, kundi isang buhay na alaala ng kanilang pinagmulan. At hindi lang kahoy ang kanilang sining. Sa bawat sulok makikita ang mga taka, mga kulay na papel mache na figura na bumabalot sa bayan ng saya at imahinasyon. Ang mga ito, tulad ng kahoy, ay sumasalamin sa likas na talento ng mga tao. Mula sa relihiyosong pananampalataya hanggang sa masayang pagkamalikhain. Habang lumalalim ang gabi at nagiging madilim ang kalangitan, ang Paete ay nananatili sa ilalim ng mga bituin, isang tahimik na bayan na bumubulong ng mga lihim ng kahapon. Sa bawat ukit, sa bawat imahen, nabubuhay muli ang mga kwentong nagpapakilala sa bayan. Sa bawat paghinga ng hangin mula sa lawa, ang Paete ay patuloy na nagpapaalala. Ito ang bayan ng sining, ng kaluluwa, ng hindi mamatay-matay na tradisyon.